Base sa unang Timoteo tres disisais, sino po ba ang nahayag sa laman? Ang Diyos po ba o ang Panginoong Hesukristo? May mga salin ng unang Timoteo tres disisais tulad ng New King James Version na ang Diyos ang nahayag sa laman. Pinatutunayan ba ng talatang ito na si Jesus, isang tao sa laman, ay Diyos din? Iyan ba talaga ang itinuturo ng Biblia? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito. Pero bago po ang lahat, nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, Unbox the Truth. Pag-isuportahan na lang po ang aking channel, please subscribe. Maraming salamat po. Marami sa mga tagapagturo ngayon, maging ang mga naniniwalang Diyos si Kristo, ay sumasang-ayon sa salin ng Biblia na si Hesukristo ay siya ang tunay na Diyos na nagkatawang tao tulad ng salin ng New King James Version ukol sa unang Timoteo tres disisais. Mabuti po, basahin po natin ang nakasulat sa unang Timoteo tres disisais ng New King James Version. And beyond controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen by angels, preached unto the Gentiles, believed unto the world, received up into glory. Sa Tagalog po, at higit sa pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan. Ang Diyos ay nahayag sa laman, hinaring ganap sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga hentil, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. Mga ka-unbox, kung mapapansin po natin ang salin ng New King James Version ng unang Timoteo tres disisais, ay kababasahan natin ng salitang ang Diyos ay nahayag sa laman. Ipinapakita rito na ang Diyos mismo ay siya ang nagkatawang tao. Subalit ang talatang unang Timoteo tres disisais ay isa rin sa makontrobersyal na salin sapagkat may dalawang salin. Mabuti po basahin natin ang isang salin kung ano ang nilalaman. Basahin po natin ang unang Timoteo tres disisais ng New American Standard Bible.
Beyond question, great is the mystery of godliness. He who was revealed in the flesh was vindicated in the spirit, seen by angels, proclaimed among the nations, believed in the world, taken up in the glory. Sa Tagalog po, higit pa sa tanong, dakila ang misteryo ng kabanalan, siya na nahayag sa laman, pinatunayan sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinahayag sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, dinala sa kaluwalhatian. Kung papansinin po natin maigi ang nasabing talata dito sa salin ng New American Standard Bible, ay hindi po natin mababasa ang salitang Diyos na nahayag sa laman. Bagkus ang mababasa natin ay siya na nahayag sa laman or He who was revealed in flesh. Gayong may dalawang salin na magkaiba ang subject na tinutukoy. Paano natin dapat maunawaan ang aktwal na mensahe ng talata sa Biblia? Upang malaman natin kung alin ang tamang salin, ay kailangan natin malaman ang mga bagay ng mga sumusunod. Una, ano ang dahilan ng pagkakaibang ito? Pangalawa, paano natin matutukoy kung sino ang tinutukoy bilang ang nahayag sa laman? Pangatlo, ano ang tunay na mensahe ng talatang ito sa Biblia ng unang Timoteo tres disisais? Kaya mga ka-unbox, magsimula tayo sa unang tanong na ano ang dahilan ng pagkakaibang ito? Kung ang talagang tama ang pagkasali ng talata na Diyos na nahayag sa laman or God manifested in the flesh, bakit may ibang salin na hindi binabanggit ang salitang Diyos? Sa halip ay isinulat ay siya na nahayag sa laman or He who was manifested in the flesh. At kung ang talata ay talagang nababasa sa salitang siya or He, bakit ito pinalitan ng salitang Diyos or God? At kung ang talata ay aktwal na gumagamit ng salitang siya or He at hindi ito tumutukoy sa Diyos, kung gayon, sino ang tinutukoy nito? Mga ka-unbox, may mga biblical na scholar nag-aral sa talatang ito na ini inihahambing ang mga pagsasalin sa mga sinaunang manuskrito. Ano ang kanilang sinasabi? Mabuti po, basahin natin ang kanilang komento at mababasa natin ito sa footnote ng unang Timoteo tres disisais na matatagpuan sa salin ng Biblia na tinatawag na Emphatic Diaglott. At narito ang sinasahat ng footnote na yun. Footnote of First Timothy three sixteen, Emphatic Diaglott.
This is according to the pointing of Griesbach, a German biblical textual critic. Nearly all the ancient manuscript and all the versions have He who instead of God. Kaya ayon sa ilang mga scholar ng Biblia at sa mga manuskrito ng teksto sa Biblia, sinasabi niya na halos lahat ng mga sinaunang manuskrito at lahat ng mga version ay meron siya na sa halip na Diyos. Aba, halagang tanong, bakit nagkakaroon ng mga salin naglalaman ng iba't ibang impormasyon mula sa sinaunang mga manuskrito ng Biblia? Alamin natin kung paano ginawa ang mga kopya ng manuskrito ng Biblia sa buong kasaysayan, at ito ay mahalaga. Basahin po natin ang Orthodox Corruption of Scriptures by Bart D. Ehrman sa pahina tres hanggang four sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Ang mga manuskrito ng Bagong Tipan ay hindi ginawa ng mga makinang may kakayahang magparami ng walang kapintasan. Sila ay kinopya sa pamamagitan ng kamay, sa pamamagitan ng buhay, pahinga ng mga tao na malalim na pagkaugat sa mga kondisyon at kontrobersya ng kanilang panahon. Naimpluwensyahan ba ng mga polemikong konteksto ng mga eskriba ang paraan ng pagkakasalin nila sa kanilang mga sagradong kasulatan? Ang pasanin ng kasalukuyang pag-aaral ay ginawa nila na ang mga pagtatalo sa teolohiya, particular ng mga pagtatalo sa Christology, na nagudyok sa mga Kristiyanong eskriba na baguhin ang mga salita ng banal na kasulatan upang gawing mas magagamit ang mga ito para sa polemikong gawain. Binago ng mga eskriba ang kanilang manuskrito upang gawin ito na mas makapangyarihang orthodox at hindi gaanong madaling kapitan ng pag-aabuso ng mga kalaban ng orthodoxy. Kaya dito mga ka-unbox, may natutunan tayo na napakahalaga at iyon ay ang mga manuskrito ng Bagong Tipan ay kinopya sa pamamagitan ng mga kamay. Ano ang dapat din nating maunawaan tungkol sa mga tao o sa mga eskriba na inatasang gumawa ng mga kopyang iyon? Nalaman natin dito na naiimpluwensyahan ng mga eskriba ang mga polemikong konteksto sa paraan ng pagsusulat nila sa kanilang mga sagradong kasulatan. Sa katunayan ay ipinahayag ay ang mga pagtatalo sa Christology ay nagudyok sa mga eskriba na baguhin ang mga salita ng banal na kasulatan upang gawing mas kapaki-kapakinabang ang mga ito para sa polemikong gawain o mas potently orthodox. Maaaring pamilyar ka sa pagsasaliksik sa Biblia. Maaaring medyo nakakalito ang ilan sa mga terminong ito o sabihin natin hindi natin alam.
Kaya para lang linawin, ang polemical ay isa lang itong mas matandang salita para sa kontrobersyal o isang agresibong pag-atake laban sa o para sa isang ideya. Alam natin ngayon na ang Orthodox Christology ay ang paniniwala na Jesucristo ay isang persona sa dalawang kalikasan, parehong Diyos at tao. Kaya't malinaw na ang mga eskriba na kinopya ang mga manuskrito na may ganoong paniniwala ay binago at binago ang mga manuskrito upang ipakita ang kanilang paniniwala. Kung ang lahat ng mga bersyon ng sinaunang manuskrito ay may mga salitang siya na sa halip na Diyos, kailan pinalitan ng salitang Diyos ang mga salitang siya na? Gagamit po tayo ng isa pang referensya upang malaman kung gaano kalayo sa kasaysayan mula noong isinulat ang aktwal na Biblia. Naganap ba ang pagbabagong ito? Magbabasa tayo mula sa Textual Contemporary sa Greek New Testament. Ito ay sinulat ni Bruce M. Metzger. At sandali tayo sumipi mula sa pahina limang daan pitungput apat. Ganito po ang nakasulat sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Walang unsiyal sa unang kamay na mas maaga kaysa sa ikawalo o ikasyam na siglo ang sumusuporta sa Theos o Diyos. Lahat ng sinaunang bersyon ay ipinapalagay na Omicron Sigma o Omicron, o siya na o siya. At walang patristikong manunulat bago ang huling ikatlong bahagi ng ikaapat na siglo ang nagpapatotoo sa pagbabasa ng Theos o Diyos. Mga ka-unbox, dito natin nalaman na ang salitang Theos na salitang Griego para sa Diyos ay hindi kailanman lumitaw sa talatang tumutukoy sa unang Timoteo tres disisais hanggang sa ikawalo o ikasyam na siglo. Sa madaling salita ay may pandaraya sa pagkopya ng mga sinaunang manuskrito para umayon sa kanilang paniniwala. Nangangahulugang ito na sa loob ng mga pito at walong raang taon, walang nagbabasa ng pariralang ang Diyos ay nahayag sa laman. Sa unang Timoteo tres disisais, lagi siya na nahayag sa laman. Muli, bakit ito nagbago? Bakit napunta ang pagbabago ito sa Biblia? Ipagpatuloy natin ang pagbabasa mula sa komentaryong ito sa teksto ito ay nagsasaad sa ang pagbabasa ng Theos o Diyos ay bumangon sa alinman sa A na hindi sinasadya sa pamagitan ng maling pagkabasa ng Omicron Sigma bilang Theta Sigma.
siya na bilang Diyos, o B na sinadya alinman upang magbigay ng substantibo para sa sumusunod na anim na pandiwa o na may maliit na posibilidad upang magbigay ng mas malaki dogmatikong katumpakan. Kung mapapansin po natin, magkahawig po ang mga letra, maliban lang sa isang gatla na nakapaloob sa isang bilog. Kaya mga ka-unbox, tulad ng nakikita mo doon sa screen, ang dalawang salita sa Greek, magkamukha sila, tama ba? Makikita mo yan batay sa mga scholar ng Biblia na sinipi mula rito. Ang pagbabago o ang pagbabago ng taludtod sa Ingles ay nangyari ng hindi sinasadya o sinadya upang magbigay ng higit na dogmatikong katumpakan. O sa madaling salita, ito ay sadyang binago upang suportahan ang kanilang dogma o itinatag na paniniwala. Ngayon, maaaring isipin ng ilan na mabuti kung ang pagbabago ay napunta mula sa salitang siya hanggang sa salitang Diyos na hindi ganon kalaki. Maaari nilang sabihin na hindi ganon kalaki ang problema dahil ang salitang siya ay isang panghalip na pumapalit sa isang pangalan. Maaring ito ay ibang paraan ng pagsasaad ng parehong bagay. Ngunit paano natin matutukoy kung sino talaga ang tinutukoy bilang nahayag sa laman? Alam mo ang pagbabasa na parehong talatang ito sa ibang mga pagsalin, maaring maglagay sa atin ng tamang landas. Halimbawa, sino ang tinutukoy sa panghalip na siya? Halimbawa, kung ang babasahin natin ang New Living Translation, sinasabi nito, Unang Timoteo three sixteen, New Living Translation. Without question, this is the great mystery of our faith. Christ was revealed in a human body and vindicated by the Spirit. Sa salin naman ng Amplified Bible, ganito naman po ang mababasa natin. And great, we confess, is the mystery, the hidden truth of godliness. He, Jesus Christ, who was revealed in human flesh. Sa Contemporary English Version naman po, ganito po ang ating mababasa. Here is the great mystery of our religion. Christ came as a human. The Spirit proved that He pleased God and He was seen by angels. Christ was preached to the nation. People in the world put their faith in Him and He was taken up to glory. Kaya malinaw mga ka-unbox, sa lahat ng iba't ibang pagsasalin na ito, ang salitang siya sa orihinal na manuskrito ay isinalin upang tumukoy kay Jesucristo. Kaya narito ang mahalagang tanong ngayon.
Paano natin malalaman? Paano natin matutukoy kung sino talaga ang binabanggit noon sa Biblia bilang isa sa nahayag sa laman? Paano natin malalaman kung alin sa mga salitang ito ang totoo? Ang mga apostol ay nagbigay sa atin ng isang mahalagang tagubilin kung paano matukoy ang tunay na mensahe ng mga banal na kasulatan sa Biblia. Ano ang itinuro nila sa atin? Ang patnubay ay nakatala dito sa unang Korinto dos trese ng New King James Version. Ang mga bagay na ito ay isinalita rin naman namin, hindi sa mga salitang itinuro ng karunungan ng tao, kundi itinuro ng banal na Espiritu na inihahambing ang mga espiritual na bagay sa espiritual. Dito mga ka-unbox, natutunan natin na ang pagkahambing ng mga espiritual na bagay sa espiritual, iyon ang gagabay sa atin upang maunawaan ang itinuturo ng banal na Espiritu. Sa makatuwid, upang maunawaan ang espiritual na mga salita ng Biblia, kung may pagkakaiba sa pagitan ng mga pagsasalin tulad na naranasan natin sa ating pag-aaral ngayon ng unang Timoteo tres sixteen, kailangan natin ihambing ang mga ito sa ibang espiritual na mga salita ng Biblia. Sa madaling salita, hayaan natin ang Biblia ang magpaliwanag at hindi subukang humanap ng paliwanag sa labas ng Biblia. Yamang ang mga salita ng Diyos ay nakasulat sa Biblia ay ang katotohanan, gaya ng nakasulat sa one sixty-seven seventeen. Kung gayon ay walang pagsalungatan sa alinman sa mga talata ng Biblia. Kaya kung masusumpungan natin kung ano ang lumalabas, ang pagbibigay diin sa salitang iyon ng tama at lumitaw na isang kontradiksyon, kung gayon malalaman natin na ito ay naisalin ng hindi tama. Kaya't alamin natin kung gayon kung sino ang tinutukoy sa talata bilang siya na nahayag sa laman. Paano natin gagawin yon? Sa pamamagitan ng paghahambing ng talatang ito sa iba't ibang mga talata. Ang Diyos ba o si Kristo? Ano ang itinuro ni Jesus tungkol sa kanyang sarili? Mababasa natin sa aklat ng Lucas twenty-four thirty-nine ng New King James Version. Masdan mo ang aking mga kamay at ang aking mga paa na ako mismo. Hawakan mo ako at tingnan mo, sapagkat ang espiritu ay walang laman at buto gaya ng nakikita mong meron ako. Mga ka-unbox, Binanggit ng ating Panginoong Jesucristo sa kanyang mga apostol na nakikita ninyo, mayroon ako. Anong malinaw na meron si Kristo? Sinabi niya, laman at buto. Si Jesucristo ang may laman. Ano ang walang laman at buto na tinutukoy ng ating Panginoong Jesucristo? Binanggit din niya sa talatang ito, ang Espiritu ay walang laman at buto gaya ng nakikita ninyong meron ako. Ang sabi ni Jesus, kung sino ang isang espiritu na walang laman at buto, itinuro din niya ni Jesus at iyan ay nakatala sa aklat ng one four twenty-four ng New King James Version na ganito ang ating mababasa. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa Espiritu at katotohanan. Sino ang Espiritong walang laman? Ang Diyos ay Espiritu ayon kay Jesus. Sa makatuwid, ayon sa espiritual na mga salita ng Biblia, si Jesucristo ay may laman at hindi ang Diyos. Kaya ngayon alam natin kung sino ang tinutukoy sa unang Timoteo tres disisais. Ito ay ang ating Panginoong Jesucristo. Siya na nahayag sa laman at hindi ang Diyos. Ito ang tamang paliwanag sa talata dahil iyon ang nasa Biblia. Bilang buod sa mga unang katanungan natin sa simula ng ating bidyong ito. Una, ano ang dahilan ng pagkakaibang ito? Batid natin ang orihinal na salin, ang nakasulat ay Omicron Sigma o siya. At dahil sa pagkahawig ng dalawang salita sa Griego na Omicron Sigma o siya at Theta Sigma o Diyos, na alinman sa hindi sinasadya o sinasadya, ngunit gayunpaman malinaw na isang pagbabago ay ginawa upang mabasa ang salitang Diyos o Theta Sigma sa halip ng aktwal na salitang siya o Omicron Sigma sa unang Timoteo tres disisais. Pangalawa, paano natin matutukoy kung sino ang tinutukoy bilang ang nahayag sa laman? Batay sa Biblia, malinaw na sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa mga apostol na siya ay may laman at buto gaya ng kanilang nakikita, samantalang ang isang espiritu ay walang laman at buto. Kaya hindi maaari ang Diyos ang tinutukoy na nahayag sa laman, sapagkat ang Diyos ay espiritu. Pangatlo, ano ang tunay na mensahe ng talatang ito sa Biblia sa talatang unang Timoteo tres disisais? Si Jesucristo ang binabanggit na nasabing talata bilang siya na nahayag sa laman, sapagkat siya ang salitang pangako na nagkaroon ng katuparan na ipinanganak ng isang babae na mababasa rin natin sa aklat ng one one fourteen na ang salita ay naging laman.
Kaya malinaw na ang tamang salin ng unang Timoteo tres disisais ay ang nakasulat na siya o si Kristo ang nahayag sa laman. Sana po lubos niyong naunawaan ang video nating ito at nakapagbigay sa inyo ng tunay na kaunawaan at katotohanan kung ano ang tamang konteksto at nilalaman na nabanggit na talata. Kung may mga comment po kayo, paki-comment na lang po sa ating comment section. Sa Diyos po lahat ang kapurihan. Maraming salamat pong muli. Please subscribe.